Yun. So, good morning, good morning sa ating lahat mga ka-breeder. So, dito na naman tayo sa ating munting manukan. So, pasensya na ta, medyo natagalan yung ating pag-upload at dahil busy tayo mga ka-breeder. Dahil uh, may online class tayo. Kaya, kaya gawa ng magre-renew tayo ng license. So, pakita ko sa inyo mga ka-breeder yung ating mga alaga. So, pahapyaw lang to mga ka-breeder. Ayan, dito tayo mag online sa ating manukan. Yan, nakasit up na mga ka-breeder kasi mga alas otso pa. So, mag-vlog muna tayo. Yan. Update sa ating yan yung ating mga native. So, lima na lang sa pito. Nabili na yung dalawa. So, yan yung ating broodcock na talisay. Yung ginamot natin na baldado, sirain pakpak. Ayan. Putol yung daliri. So, three times winner yan mga ka-breeder. Ito yung ating Shamo. Ang bago nating materialis, pang-upgrade sa ating native. Yan. Ayun, no, may may babae tayo na pinalit sa ating Rhode Island. So, yung Brahma natin, isa na lang. Yung uh, mga Black Australorp natin, nakuha na rin. So, yung dalawa na native na ano, malaki. Malalaki na sila, oh. Yan. Ayan. So, dito yung ating sweater gray. Ayan. Oh. Then, dito yung ating Peruvian Blues. Ayan siya. Malaki na. Oh. Ayan. Laki na. Four months pa lang yan, pero grabe, oh. Hmm. Ang laki ng katawan. Tangkad. Oh, nag-over uh, weight talaga sila. So maganda yan pang upgrade sa ating uh, native. <clears throat> Pwede rin sa ating panabong. Ayan. Ating pumpkin. Dito rin yung Gilmore natin na galing Iloilo. So naglilimlim siya doon. Hindi makita.
Uh, hindi makita. Uh, hindi makita sa loob. So yung ating native na ayan, sa siyam, ito na lang natira. Dalawa at na ibenta na natin mga kabreeder. So hindi ko na binigay itong isa kasi nakakaya naman na parang may ano siya, may fowl pox, pero ongoing yung gamutan natin dyan. Susubuan natin ng paminta at saka antibiotic. So ayan. Ating hatch andun sa baba. Oh. Yun. Ayan. Ayan. Ayan ang galing Iloilo. So hanggang dyan na lang muna ating uh, vlog sa ngayon mga kabreeder. Maya maya mag-umpisa na tayo. So maraming salamat.